Oh, magluto tayo ng ulam. Ang ulam ko ay pinritong talakitok. Kasi ako lang mag-isa rito. Wala asawa ko. Dahil birthday ng kapatid niya, kaya nagsimba sila. Mamaya isusurprise namin yung kapatid niya. Dahil yung ate niya, yan. Para ma-blow out na maganda yung birthday at pinaghandaan ng anak na nasa Hong Kong. Kaya nagtatago sila ngayon sa Shoemart para surprise mamaya alas 3 hanggang alas 4. Regaluhan ng cake na may pupunutin pera. Yun ang maganda. Naaalala yung magulang. Diba? Sabi ko, hindi lang gagawin sa magulang. Ayan, tignan ko lang yan. Pero naawa ako doon sa pamangkin ko, bibigay ko nito isa. <laughs> Dahil wala yung asawa niya tsaka yung anak. Okay, nag-isa lang kami dyan ng pamangkin ko. Hindi lang tayo, hindi tayo maramot eh. Okay guys, ako lang ang tao dito. Linis lang at nanonood lang ako ng mga Maritos, Mario ako doon sa sulok. Ng mga balitang kasinungalingan ng mga Duterte family. Okay? Tulog sila riyan. <laughs> Hindi sila mananalo dyan kay Marcos. Dahil ang daming nakasuporta ang taong bayan. Okay? Panoorin natin lahat yan. At mag-comment. Titirahin natin lahat ng mga gago, mga sakim sa kapangyarihan. Okay guys, hintayin nyo na lang kung kumain ha. Kakain tayo.